Mga kaibigan, isang uh, magandang araw sa ating lahat. For today's vlog, for today's video ho natin, maraming maraming salamat po sa mga biyayang pag-iingat at pagliligtas po ng ating Panginoong Diyos. Huwag ninyo pong pansinin yung mga ingay-ingay po dito sa aking paligid kasi in the first place, malapit po tayo sa na National Highway go, uh, from Tagum City going to Nabunturan, and also we have a lot of our mga alaga here, no? So mga kaibigan, we are talking to, uh, today. It's all about for property. Ito po ay uh, mga kabtangan or mga ari-arian ng mag-asawa. Ano ba yung dapat gagawin? Ano ba ang uh, tawag doon? Ano ba magiging uh, uh, para sa inyong dalawa, or gusto ka ba na mag-iya-iya ra mo, no? Mga inana. So Uh, we are talking about that uh, ka- kahit naman para malalaman ho ng iba kung ano ba yung ibig sabihin doon. Uh, in the first place, I am not a lawyer here. I am uh, only for sharing my knowledge regarding about law. No, a little bit knowledge regarding about law. Uh, I'm not an uh, expert about law, mga kaibigan, in the first place, because uh, I only a reader about that kinds or particular law. Dito ho sa atin mga kaibigan sa Pilipinas, may tanong po na kung saan pwede ba daw dili niya ilabot ang iyahang bana or iyahang asawa sa property nga iyang napundar during uh, uh, ano pa sila, ulitaw o dalaga pa. <clears throat> So mayroong mga ganun mga kaibigan na mga katanungan or something like that. So ang sagot ko po doon mga kaibigan, may tatlo po tayong uh, uh, ano po tawag dito sa Pilipinas regarding on that kinds of property. Mayroon tayong tinatawag na absolute oh, oh, absolute uh, property gains or uh, absolute community property gains or conjugal property at saka yung uh, separations of property, no? Yung mga ganun ba? So, ano bang ibig sabihin dito sa absolute community uh, property of gains? Ito po yun mga kaibigan na both side, no, husband and wife, kahit na naa sila'y napundar during sa ilang pagkaulitaw o pagkadalaga, pag sila po ay nagiging uh, nag-iisa, meaning nagminyo na mo, so Naay karapatan ang bawat isa. Your wife, naa. Your husband, naa. So, ingon ana na. Kung unsay napundar ni husband during uh, single pa siya, and then naay karapatan si wife on that property, no? Sa community absolute or absolute community uh, property of gains. So inana na siya, mga kaibigan. Kung napundar pud sa babae, naa pud kay karapatan ikaw nga bana. Dili ibig sabihin nga wala siya labot. Pwede pud na siya nga wala siya labot. Ato nang mahisgutan karon. Second, mga kaibigan, itong tinatawag nating conjugal, no? Conjugal property of gains. Yung tinatawag natin na conjugal, mga kaibigan, it is established during, no, sa inyong panag-uban. That is a conjugal property. No, kana siya na napalit ninyo nga kauban namong duha. And then itong separation of property, ito po yung uh, iya-iya mo. Si husband iyaha and then si wife iyaha pod. So may ganun, mga kaibigan, na mga pangyayari ho. So that is under of our law here in the Philippines. So ano ba yung uh, gagawin ninyo before kayo to getting a uh, marriage? So pumunta ho kayo doon sa lawyer uh, to secure an agreement na alin kayo sa tatlo. Conjugal, uh, absolute community uh, property of gains, or separation. Yan, mga kaibigan. Kasi yan ang uh, pinaka-importante na malalaman ng lahat. Na kung saan ay kalimitan na pinag-aawayan ng mag-asawa is property. Property yun na siya, mga kaibigan. So masabtan na ninyo kung ano ang ibig sabihin ng conjugal, di ba? Kailan matatawag na conjugal, kailan matatawag na separations, kailan matatawag na absolute community property of gains. That is under of the family code, no? Yan ho, mga kaibigan. So thank you so much.